Ngayong araw na to ay dumating ang isa sa pinakakakaibang player na nakilala ko.
Hello po. Good morning po.
Sino nga ba tong player na to?
Ako po si Joshua, aka Kileng. Nandito na po ako ngayon sa Mavs House.
Siya nga ay si Kileng at mapapansin natin na meron siyang kondisyon. Actually, na-feature na natin siya nung nakaraan dahil sa napakagandang storya na meron siya. At sa pagpunta niya dito sa bahay ay mas kilalanin pa natin si Kileng.
Guys, um, andito, kung naalala nyo nung nakaraan, pinicture natin si Kileng. Ngayon, nandito na siya.
Morning po.
Guys, si Kuya Joshua, alias Kileng.
Ay po. Gandang, gandang umaga po sa inyong lahat.
At si Ma'am Resi.
Tsaka si baby namin.
Ang baby. Tara, tuloy po.
Hello po. Good morning po. Hello po. Yasin. Magandang umaga po. Magandang umaga po. Magandang umaga po. Hello po.
Ay! Scholar nga po pala si Sean, si Ashley, si Rap.
Apa.
Sa si Uncle Joe, si Ate Lan.
Uy, si Omen.
Hello po. Basta, idol.
Coach, magandang umaga po.
Tapos si
Nice meeting you.
Nice meeting you po.
Pwede ba kita makalabang one v one?
Yun!
Yun! Narangalan po yun.
Sige, pag gumaling ako. Sakit pa yung pang ako.
Ito po yung editing area. Dito po nagaganap lahat ng magic.
Hello po.
Good morning po. Good morning po.
Ah, si Coach Jake. Coach Jake, si Joshua.
Kileng, coach. Kaya kinapanood ko na.
Ito, matapos na mag
Ah,
Kamusta, sir? Nakarating ka na sa, sa bahay.
nataas yung balahibo natin.
Nataas daw pala yung ni sir. Tutukan ng camera, tumaas pala yung Wala akong mamu dito. Ayun guys, si Kuya Joshua, bale, in-invite natin sila pumunta dito para lang din. Kumaga, mamit nila si Coach personally, and mas makilala natin kung ano yung kwento ni si Joshua.
Pero guys, commercial muna tayo dahil gusto ko lang sabihin sa inyo na tuloy-tuloy lang ang pagtanggap ng Mavs Academy sa mga enrollees na gustong makapasok. Again, if you want to enroll, message nyo na kami sa number na to or sa Mavs Academy Facebook page and magkita-kita tayo sa mga susunod na ensayo.
Ako po si Joshua, aka Kileng. Nandito na po ako ngayon sa Mavs House at kasama ko po ngayon ang aking asawa.
Hello po, my name is Resi Bautista Doliente. So, ako nga po pala yung nag-message sa F B account ni Coach Mavs.
Ang ano po kasi, ako wala po akong kaalam-alam na minessage niya po si Coach Mav. Totally, ako since day one po, idol ko na po talaga si Coach Mav. Since two thousand thirteen pa po, idol na idol po namin yun ng kinakapatid ko na si Vincent. Payo ko po sa mga nanonood, lalo sa mga kabataan. Payo ko po, wag po tayong hihinto at maging uhaw po tayo sa mga pangarap natin, lalong-lalo sa mga ensayo, maging uhaw po tayo dyan. Ako nga pala si Joshua or A K A Kiling na nangangarap lang dati na mapunta or makilala, ma-meet si Coach Mav. Ngayon, nandito na at nakuha ko na po. Sana makuha niyo rin po balang araw. Kung nagawa ko po, magagawa niyo rin. Kung kaya ko, kaya niyo rin.
So eto na nga guys, papunta na si Kileng sa court at dito na kami magkikita.
Coach!
Who is this? Kileng?
Coach, pwede ba yakap?
Ano na si basa, basa ako, basa ako, basa ako, basa, basa.
Okay lang po.
Kamusta Kileng? Si Kileng na feature natin noong nakaraan.
Okay lang.
And masaya ako na nandito siya ngayon. So, ano, game one on one? Ha?
Game po, game po.
Game? Warm up ka muna. <laughs> Go. Grabe shooter guys. Hindi ako nagbibiro, yari ako. Sa susunod na video ay abangan nyo ang matinding laban naming dalawa.